<laughs> Ang kulit! Daan pa more sa EDSA busway! <laughs> Ayan! Ticket tuloy kayo! Sakit sa ulo yan, pati sa bulsa! 5,000 pesos ba naman multa sa first time mahuhuli? Di niyo po ba pansin ang makapal na linya sa kalsada?
Siguro pong pagmamadali ko eh, may deliver ba ako?
Nako! Next time ha! Sa tamang lane dumaan! Ba't di nyo gayahin itong si Kuya Rider?
Nung umpisa, talagang di na ako dumadaan, sir. Kasi delikado yun eh. Eh nung dinagdagan pa nila, ginawang 5,000, mas masakit po sa bulsa yun.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.